Filipino four, Quarter two, Week seven. Matatag Curriculum. Layunin, kasanayang produktibo, pagsasalita at pagsulat. Nagagamit ang mga bahagi ng pananalita sa pagpapahayag. Pang-uring panlarawan, kayarian ng pang-uri, inuulit at tambalan. Nakabubuo ng tekstong may mga panandang nag-uugnay ng mga ideya ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig o mambabasa, at konteksto. Tekstong impormatibo, paglalahad muli o recount, talaarawan. Para sa nilalaman, ang pangunahing paksa ay pagbuo ng talaarawan. At ang kaugnay naman na paksa ay wastong paggamit ng pang-uring inuulit at tambalan. Para sa unang araw, tukuyin kung ang pahayag ay katotohanan o opinyon. Gamiting gabay ang mga salitang nakahilig. Una, sang-ayon sa pag-aaral ni Charles Darwin, sa unggoy nagsimula ang ebolusyon ng tao. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama, ito ay katotohanan. Pangalawa, Pilipinas dapat ang magmay-ari ng West Philippine Sea para sa akin. Katotohanan o opinyon? Magaling, ito ay isang opinyon. Pangatlo, batay sa resulta ng survey, mas mainam na ibalik ang pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo. Mahusay, ito ay katotohanan. Pang-apat, kung ako ang tatanungin, kulang na kulang ang mga kagamitan ng aking mga guro sa loob ng silid-aralan. Mahusay, ito ay opinyon. Panglima, pinatutunayan ni Hidilyn Diaz na hindi hadlang ang kasarian upang maipakita ang natatanging talento ng mga Pilipino sa larangang palakasan. Magaling, ito ay katotohanan. Sa aking palagay, magiging mahusay na pangulo si Mayor Vico Sotto sa hinaharap. Tama, ito ay isang opinyon. Para sa paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin, tukuyin ang salitang naglalarawan sa imahe. Gamiting gabay ang mga titik sa loob ng kahon.
Narito ang unang larawan. Ano ang salitang mabubuo rito? Mahusay, ito ay matalino.
Para sa pangalawang larawan, mahusay, ito ay mabagal. Para sa sumunod na larawan, ano ang salitang nabuo? Mahusay, ito ay marumi. At sa sumunod na larawan, magaling, ito ay malusog.
Para sa paghawa ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin, pag-uugnay sa nakaraang gawain. Muling itala sa talahanayan ang mga salitang nabuo sa nakaraang gawain. Bigyan ng pakahulugan ang bawat salita at gamitin sa isang makabuluhang pangungusap. Ibahagi ang ginawa sa klase. Ibigay ang mga salita, kahulugan nito at gamit sa makabuluhang pangungusap. Para sa ikalawa hanggang ikatlong araw. Pagbuo ng talaarawan at wastong paggamit ng pang-uring inuulit at tambalan. Talaarawan. Ang talaarawan ay isang aklat na ginagamit upang i-record ang mga pang-araw-araw na gawain. Maaaring itala ng manunulat ang kanyang personal na karanasan, pag-iisip, pananaw, saloobin, o damdamin na nakaayos sa sunod-sunod na petsa at araw na parang kalendaryo. Ito ay isinusulat na parang nakikipag-usap sa isang tao. Ang talaarawan ay kilala rin sa tawag na diary. Panuto, basahin at unawain ang talaarawan o diary at bigyang pansin ang mga initimang salita. Kilalaning mabuti ang mga salita upang maunawaan ang tatalakaying paksa sa araling ito.
Dear Diary, Ikadalawamput apat ng Nobyembre, dalawang libo dalawamput tatlo. Nakapapagod ang araw na ito, pero masayang masaya sa pakiramdam dahil nakatulong ako sa pagpapanatili ng kalinisan sa aming lugar. Ngayon kasi ang unang araw ng aming school camping. Maraming mag-aaral ang sumali sa gawain. Isa sa ginawa namin ngayon ay ang pamumulot ng mga nagkalat na basura sa aming lugar. Nagdudulot ito ng pagbabara sa mga daluyan ng tubig dahil ang makapal-kapal ang mga plastik na nakaharang dito. Ipinaliwanag sa amin ng aming scoutmaster na kung hindi raw ito maalis ay pupunta ito sa mga ilog at kapag dumami na ng tuluyan ay mas malaki ang aming problemang kahaharapin. Taus-pusong nagpapasalamat naman ang aming alkalde dahil kahit mga bata pa raw kami ay nakatutulong na kami sa paglilinis ng kapaligiran. Ganoon pala ang pakiramdam kapag nakagawa ka ng kabutihan sa iyong lipunan, nakapapagod basta't alam mong makatutulong sa kapwa at bukal sa loob ang ginagawa ay nakapagdudulot ng saya sa damdamin. Bukas naman ang gagawin namin ay magtatanim kami ng mga punong kahoy malapit sa ilog. Ang iyong kaibigan, P J. Dear Diary, Ikadalawamput lima ng Nobyembre, dalawang libo dalawamput tatlo. Ikalawang araw ngayon ng aming school camping. Maaga kaming gumayak para sa aming gagawing pagtatanim ng puno sa ilog. Ang liksi-liksi ng kilos ng lahat. Bawal daw ang usad pagong. Paalala ng aming scoutmaster. Mahabang mahaba ang aming linya patungo sa ilog. Bitbit na namin ang aming mga punong itatanim sa gilid ng ilog. Palagi kaming sinasabihan ng aming scoutmaster na mag-ingat, lalo na sa paglalakad sa mababatong lugar. Muling ipinaalala sa amin ang kahalagahan ng pagtatanim at pangangalaga sa mga puno dahil ito ay makatutulong sa aming lugar na maiwasan ang pagbaha.
Bumalik na kami sa paaralan matapos magtanim at pinaghandaan namin ang kultural na pagtatanghal. Lubos galak na nakilahok ang mga mag-aaral at natapos ang gawain na may ngiti sa bawat isa. Bukas na ang huling araw ng aming camping at sabik na sabik na akong magkwento sa aking mga magulang pag-uwi sa bahay tungkol sa aking mga karanasan. Ang iyong kaibigan, P J. Atin nang sagutin ang mga tanong. Ano ang mapapansin sa mga salitang initiman? Tama! Ang mga salitang initiman ay pang-uri na inuulit-ulit at salitang tambalan. Ano ang pagkaunawa mo sa mga salitang ito? Ang mga salita ay nagpapakita ng matinding damdamin o kalagayan ng isang bagay. Gamitin sa pangungusap ang mga salitang initiman. Ating talakayin ang pang-uring panlarawan. Ang pang-uring panlarawan ay isang uri ng pang-uri na ginagamit upang maglarawan o magbigay turing sa isang tao, bagay, pook o pangyayari. Karaniwan, ang mga pang-uring panlarawan ay tumutukoy sa mga katangian o kalagayan ng mga bagay tulad ng hitsura, amoy, anyo, kulay, lasa, at iba pang pisikal na aspeto. Halimbawa, maliit na bata, magandang tanawin, maitim na ulap, malasakit na pag-iisip, matamis na prutas. Ang mga naitimang salita ay mga pang-uring panlarawan. Sa pangungusap, ginagamit ang mga pang-uring panlarawan upang mas malinaw na maipakita ang mga katangian ng isang bagay o tao. Halimbawa, ang matamis na mangga ay paborito ko. Ang malinis na ilog ay magandang pagmasdan. Ang mga pang-uring panlarawan ay nagbibigay buhay at detalye sa ating paglalarawan ng mga bagay o karanasan sa paligid.
Narito ang mga kayarian ng pang-uri. Mahalagang makilala rin ito. A. Kung ito ba'y inuulit. Halimbawa, masayang masaya ako nang matanggap ang di inaasahang regalo mula kay ina. Makapal-kapal ang mga plastik na bumara sa kanal. Ang sumunod naman na kayarian nito ay tambalan. Halimbawa, taus-pusong nagpapasalamat ang taong bayan sa ayudang natanggap nila. Lubos galak na nakikilahok ang mga mag-aaral sa buwan ng wika. Tayo na ay dumako sa isang gawain na pinamagatang Talagawa. Basahin ang talaarawang sa loob ng isang araw. Matapos basahin ay isulat sa talahanayan ang mga pang-uri kung ito ba ay inuulit at tambalan. Gamitin ito upang gumawa ng sariling pangungusap. Dear Diary, ikadalawamput anim ng Nobyembre, dalawang libo dalawamput tatlo. Kaninang umaga, ginising ako ng bawat akyat panaog. Araw ng pista, kaya't hindi magkandaugaga sila ate at kuya sa pag-aayos at paglilinis ng kani-kanilang kwarto. Kahit pa amoy pawis, masayang masaya kong babatiin at yayakapin sila ate at kuya upang bigyang buhay ang kanilang nakapapagod na umaga. Samantala, si ama ay aligaga rin sa pagtulong sa pagsasalansan ng mga mesa at upuan na hiniram sa kalapit na barangay. Animoy lipat bahay sa dami ng inarkilang silya't upuan dahil sa inaasahang dagsa ng bisita tuwing may pista. Kaya naman, sa halip na kulitin sila sa pagtatanong ay agad-agad din akong tumutulong mula sa pagwawalis ng mga kalat hanggang sa pagsasaayos ng mga nagkalat na tsinelas at sapatos. Nakatuwang din ako ng inay sa paghugas-hugas ng mga plato, kutsara at tinidor. Matapos ang paulit-ulit na paglilinis at pagsasaayos ay maaliwalas na maaliwalas ang aming tahanan. Handang-handa na sa pista at dagsang bisita. Ang iyong kaibigan, P J.
Isulat ang pang-uri, ang kahulugan nito, at bumuo ng pangungusap mula sa mga pang-uri na naisulat. Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Una, akyat panaog. Kahulugan nito, pag-akyat at pagbaba mula sa isang lugar. Para sa pangungusap, ang mga bata ay naglalaro ng akyat panaog sa mga hagdang-hagdang palayan. Pangalawa, amoy pawis. Amoy na dulot ng pagpapawis sa katawan. Pagkatapos ng laro, amoy pawis si Marco kaya't nagbihis siya agad. Sumunod ay ang bigyang buhay. Magbigay ng sigla o kasiglahan sa isang bagay. Ang mga tanim sa hardin ay bigyang buhay ng bagong pataba. Pang-apat, masayang masaya. Labis na kaligayahan o saya. Masayang masaya si Ana nang matanggap niya ang kanyang regalo. At ang panglima ay lipat bahay. Paglipat mula sa isang bahay patungo sa ibang bahay. Nang matapos ang lipat bahay, nag-ayos kami ng mga gamit sa bagong tahanan. Para sa ikaapat na araw. Panuto, salay buhay. Pagsasalaysay ng nangyari sa aking buhay. Magsulat sa iyong binuong talaarawan, sikaping mailagay ang nangyari sa iyong buhay sa bawat araw. Higit na mabuti kung maibabahagi sa talaarawan ang mga nagawa mong munting ambag sa pagpapanatili ng kaayusan ng ating kapaligiran. Sa pagsulat ng talaarawan, inaasahang gumamit ng mga pang-uring inuulit at tambalan. Bibigyan ng grado ang mga mag-aaral gamit ang rubrik. Narito ang rubrik para sa pagsulat ng talaarawan. Ang mga pamantayan, organisasyon ng mga ideya, wastong gamit ng mga salita at estruktura ng mga pahayag. Para sa pabaong pagkatuto, bakit mahalagang maunawaan ang pang-uring inuulit at tambalan?
Tama! Mahalagang maunawaan ang pang-uring inuulit at pang-uring tambalan dahil nakatutulong ito sa pagpapayaman ng wika at pagpapahayag ng mas malinaw na mensahe. Ang pang-uring inuulit ay ginagamit upang ipakita ang pagkakaroon ng labis o patuloy na katangian ng isang bagay. Samantalang, ang pang-uring tambalan ay nagpapakita ng kombinasyon ng dalawang katangian. Ang pag-unawa sa mga uri ng pang-uri na ito ay nagpapadali sa ating pagbuo ng mas makulay at tumpak na mga pangungusap. Magbigay ng pang-uring inuulit at tambalan. Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Pang-uring inuulit, ang kanyang malaki-laki na bag ay puno ng mga gamit. Pang-uring tambalan, si Mia ay amoy pawis kaya tumigil nang naglaro. Para sa pagsusulit, pagpupuno ng salita. Punan ng angkop sa salita ang mga patlang sa talata. Ang salitang pagmumula ng isasagot ay nagmumula sa mga salitang maligalig, maligaya, maaliwalas, masaya. Nangangahulugan ang mga salitang ito ng personal na nararamdaman ng isang tao kung may magandang nangyari sa kanyang buhay. Sa pagtukoy ng sagot, maaaring balikan ang kayarian ng pang-uri, gayon din ang kaantasan ng paggamit nito upang masagot ng wasto ang pagsasanay. Ang bungang kahoy. Patlang ako ngayon. Namunga na kasi ang tinanim kong rambutan sa aming bakuran. Sa tingin ko, magiging patlang si Ama kapag nabalitaan niyang namunga na ang puno ng rambutan sa bakuran namin. Nasa Taiwan kasi siya at doon nagtatrabaho. Tiyak na patlang ang mukha ng nanay kapag nakita niya ito. Marahil patlang yugto ito ng buhay ko mula nang mahilig akong magtanim ng mga puno at halaman sa aming bakuran.
Salangguhitan ang angkop na tambalang pang-uring salita na magbibigay ng wastong kahulugan sa pahayag. Unang bilang, taus-pusong, taos-tiyang, nagpasalamat si Binibining Roque sa mga eco-patrollers ng aming lalawigan dahil sa patuloy na pagpapanatili ng kalinisan. Pangalawa, binigyan ng tulong pinansyal at pabahay ang mga kapuspalad, kapuskamay na naninirahan sa mga gilid ng estero. Marami ang agaw buhay, agaw tao na dinala sa pagamutan nang manalasa ang pagbaha sa bayan. Hingal kabayo, hingal tikbalang nang makarating sila sa kabilang ibayo. Ngiting aso, ngiting daga ang isinalubong niya sa kanyang kaibigan. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, taus-pusong. Pangalawa, kapus-palad. Pangatlo, agaw buhay. Pang-apat, hingal kabayo. Panglima, ngiting aso. Bilugan ang mga salitang inuulit at ikahon ang mga salitang tambalan. Unang bilang, nagbigay siya ng isang halikhudas kay Maria na para bang may itinagong lihim sa kanilang relasyon. Pangalawa, ang kanyang dilang anghel ay puno ng mga magagandang salita na nagbigay ng inspirasyon sa lahat. Pangatlo, nakita ko ang patay gutom na bata na namamalimos sa kalsada, kaya't ako'y nagbigay sa kanya ng kaunting barya. Pang-apat, nagsimula silang magtulungan buong puso upang mapabuti ang kanilang komunidad. Panglima, ang bahay nila ay malayo-layo sa sentro ng bayan, kaya't madalas silang umuuwi ng maaga. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, halikhudas. Pangalawa, dilang anghel. Pangatlo, patay gutom. Pang-apat, buong puso. At panglima, malayo-layo.